Ate JP.
Hello everyone! Welcome to my vlog for today's video. So ngayong araw na to, kasama ko pala ang aking anak-anakan, ang aking Junakis.
Yes.
Dahil siya ay pumunta dito kasi kailangan daw niya ng racket dahil siya ay nag-asawa na, tama ba?
Yes po.
Ay, perfect na perfect! Ikaw ay may asawa ngayon, di ka na single.
Hindi na po, taken na.
Ah, taken na. Ilang ano na, ilang months na?
2 months nung ano, November 24.
Wow! So ang months na rin nyo ay 24.
Yes.
So mag 2 months na kayo. So ibig sabihin, nagkakilala kayo October.
Yeah, September.
September. September kayo nagkakilala. Pwede mo pangalanan ng jowa mo?
Yes. Yes, si Vincent.
Ay, si Vincent. Taga saan si Vincent?
Taga Ulingaw, Sitio Bacood.
Wow! Talaga? Saan kayo nagkakilala ni Vincent?
Tawag sa kapihan po, sa inuman.
Sa... Oh, talaga?
Yeah, sa inuman.
Sino nag-invite sa'yo sa inuman?
Yung dating, yung crush ko din.
Yung crush mo. Tapos,
Yung barkada niya nanligaw sa akin.
ay, sorry kayo. Yung barkada niya, nanligaw kay Marimar. Tapos, nung gabi na yon, nandun si Vincent, nakita ka.
Yes po, hanggang nasundan yung inom na yun, hanggang nanligaw na siya. Ganun.
Nanligaw siya sa'yo.
Opo.
Ay, paano kanya niligawan?
Personal, hindi pa kami nag-chat ng nagsabi, personal siya nagsabi.
Personal siya nagsabi sa'yo na gusto ka niya, ganon.
Opo, hindi siya nanliligaw ng ano, ng chat.
Pinupunta ka sa bahay?
Mm.
Oh, sorry kayo. Pumupunta ng bahay at nililigawan mismo sa tahanan at sa bahay mismo ni Marimar. Si Marimar pala, ang tawag ng nakararami dito talaga ay si Marimar. Ngayon, Marimar, so 2 months na kayo. Nagli-live-in ba kayo?
Yes po, live-in po.
O talaga, tinanggap ka ng family niya.
Yes po. At very thankful naman po kasi ako dahil natanggap ako ng parents po niya, ganun. Tsaka mga kapatid niya. At lalo-lalo na sa mga anak niya.
Ah, may anak si Vincent. Ilan ang anak ni Vincent?
Yes po. Dalawa po, isang 7 years old and 2 years old.
Ah, so anong nangyari? Ba't nagkahiwalay silang dalawa? Long story.
Long story, hindi ko na mai-share.
So, wag na, okay, hindi pwedeng i-share.
<laughs>
Pero ang importante, you're so happy.
Yes, very happy.
Masaya ang puso mo dahil may isang tao na tinanggap ka kahit meron siyang mga anak, di ba?
Opo.
So, si Vincent, anong trabaho?
Contraction po.
Construction. So, araw-araw pumapasok.
Yes po, araw-araw.
So, kaya naisip mo naman habang nagtatrabaho siya, ikaw naman din, kung pwedeng sumideline, magsa-sideline ka para makatulong sa kanya.
Yes po.
Pero si Vincent ba ang first jowa na naka-live-in mo?
Hindi po, dalawa po. Yeah, bali dalawa po sila. Pangalawa na po si Vincent.
Ah, so meron ka, before si Vincent, meron ka nang nakarelasyon na isa live-in partner din.
Yes, live-in partner din po.
Gaano kayo katagal nung una?
3 3 years mag-boyfriend.
3 years. Wow, 3 years mag-boyfriend.
Tapos 1 year lang nagsama.
1 year kayo nagsama, live-in din yon. So after noon, mga ilang taon ka bago nag-boyfriend ulit, yung mag-live-in ka ulit?
2019 po ako nahiwalay.
So by 2019, so bali 4 years.
Yes po.
So 4 years bago ka ulit nakahanap ng puso na magpapatibok sa iyong puso.
Hanggang kaya ko na, natuto ako magbukas ulit.
So kasi ngayon, habang naglinis siya, tapos na siya maglinis dito sa bahay ko kasi nakikiusap siya sa akin na baka daw meron siyang pwedeng pagkakitaan. Kasi bilang LGBT, proud na proud naman ako sa kanya dahil nakita niyo naman po siya, nagsisikap para makatulong sa partner niya.
Thank you po.
At marami sa mga kasama nating LGBT, sorry, walang jowa, walang partner. Pero si Marimar, may jowa, may partner, at may ka-live-in. Sorry kayo. Kakaiba talaga ang alindog talaga itong si Marimar. So ngayon, palagi ko itong binablog dahil tapos na siyang maglinis. Sabi ko habang tapos na siya, mamahinga muna siya. Kami ay magmimerienda na ng Puno Ice Cream. Kaya samahan niyo po kami magmerienda habang kami nagbablog, habang kami ay nagchichikahan ni Marimar.
Thank you, Ning.
So, sige Marimar, habang tayo nagchichikahan, tayo ay kumuha na ng ice cream, Puno Ice Cream. I-try niyo po itong Puno Ice Cream. Very perfect po ito. Lagi po namin yung kinakain. Lagi po namin yung binibili dito. So, continue yung chikahan natin habang nagchichikahan tayo, Marimar.
Yes, ma'am.
So, ito ba yung gusto mo? Ito yung gusto mo na racket din paminsan-minsan?
Yes po.
Di ba nag-ALS ka pa? Nag-aral ka ng ALS?
Graduate na po. ALS passer na po ako. Bali, hinahati ko na yung oras ngayon sa anak ng asawa. Bali, anak ko na nga rin po, tsaka kunting, ano, sa bahay, linis, tapos maghahanap ng racket.
Ah, ganun ang ginagawa mo talaga.
Opo. Tapos pag may sumusobrang pera naman, ay mag-aabot kila mama, sa mama ko.
Kaya everyone, kung meron po kayong gustong ipalinis sa bahay nyo, pwede nyo po akong i-PM or pwede nyo pong i-PM si Joyce Ann, di ba? Joyce Ann ang Facebook mo.
Flores po.
Joyce Ann Flores po ang Facebook niya para matulungan po natin siya. Then maging good vibes din ang araw niya pag nakasama niyo si Joyce Ann Flores kapag naglinis siya sa bahay ninyo.
Thank you po.
So kanina umaga ba siya nag-start?
Ngayon, patapos na kami, nagmimerienda kami. Itong si Joyce Ann kasi, malapit to sa akin. Minsan, pag may event po ako, sumasama siya sa mga event ko. Nag-a-assist siya sa akin doon. Pero, naging busy siya kasi pumasok siya sa TESDA. So ngayon, nag-chat siya sa akin, baka pwedeng rumakit, may pagkakitaan. So, pinapunta ko siya dito para mag-vlog na rin kami. At sobrang proud ako sa'yo dahil ngayong December, hindi malamig ang Pasko mo, di ba?
Ako din, ma. Thank you. Hindi, ma. Sobrang init ng ano, Pasko ko.
Sobrang init ng Pasko mo at talaga magpapainit pa.
At very blessed pa po, ma, dahil nandyan po kayo. At natanggap mo po po ako ulit after all this month.
Mm. Mm. Okay lang yon, natural lang sa buhay natin yun. Kasi siyempre bata ka pa, gusto mong enjoy ang buhay mo.
Yes, ma.
Hanggat may ganda ka, ipagpatuloy mo yan ha. Hanggat may alindog ka, ipagpatuloy mo yan, Marimar. Dahil naniniwala ako na sa alindog at karisma talaga tunay na nakikita ang kagandahan talaga.
Tama. At sa mabuting puso.
Hindi mabuti ang puso at hindi lahat ng mga kapatid natin sa LGBT may jowa, tandaan mo yan.
Yes. <laughs>
Mm. Kaya nga sabi ko, mapapasana all ka na lang talaga kay Marimar. Ibang-iba. Ano naman ang gusto mong sabihin sa mga kapwa nating LGBT na wala pang jowa?
Kunting intay lang, huwag madaliin, darating yan.
Ikaw ba hindi mo minadali?
Hindi. Hindi ko ina-expect.
Kung saan dumating?
O, hindi ko siya ina-expect bigla siyang dumating at yung ano, alam mo yung niligawan niya ako, sinagot ko siya, hindi ko siya mahal. Tapos,
Paano niya sinabing gusto kanyang maka-live-in ngayon?
ano po yun, gusto niya ano muna kami, mag-boyfriend, gano'n, mag-boyfriend.
Oo.
Tapos ayun, hanggang pinakilala na ako sa parents niya, hanggang ako na rin yung nag-decide na samahan ko na lang din siya para matulungan ko siya.
Mm. Mm. Ah, sana all. Ano naman ang gusto mong sabihin kay Vincent?
Mahal na mahal ko yan. Vincent, I love you.
Mm.
<laughs>
Ay, nakakakilig talaga. Ang sweldo ba ni Vincent binibigay sa'yo? Binibigyan ka?
Oo, binibigyan po ako. Kaso nga lang po, syempre, yung kami dalawa ng mama po niya.
Ah, ikaw nagbabudget? Mm, very good.
Hindi din ako ganun magaling sa math. <laughs> Hindi ko kaya mag-budget ng sobra.
Mm. Pero ikaw nagluluto sa bahay.
Opo, tumutulong naman po. Nagluluto rin naman po yung mama ko.
Pinagluluto mo siya.
Opo.
Ay nako, ang sarap ng vlog namin. Ang sarap ng kwentuhan kasi nakaka-inspired itong si Marimar dahil sa sobrang kabutihan ng kanyang puso, sa sobrang kasipagan. Ay day, sorry kayo, nakahanap ng jowa ng kanyang pag-ibig. So, thank you so much everyone sa inyong panonood. Sana po, ang vlog namin ito, especially sa mga kasamahan namin, kapatid namin sa LGBT, i-share nyo naman ang vlog natin para kay Joyce Ann Flores.
Thank you po.
Thank you so much everyone.
Bye-bye.
Paalam!